May narinig ako nagkakalampagan. Ano yun? Ay! Uy! Paano ka nakalabas? Uy, hindi pwede sa'yo yan! Nanginginain ka, napakatakaw mo. Ikaw yung pinakamalaki. Saan ka nakalusot? Ikaw yung pinakamalaki. Ikaw pa yung magaling lumusot kung saan-saan. Hmm, dyan lang. Hindi pwede sa'yo yun. Pangmatanda yun. Wait lang. Inaano ko na yung pagkain. O, ayan yung pagkain nyo. Oh, pinapalambot ko pa. Magtatakas ha, magtatakas. Aalis lang ako. Ay, napakagaling mo talaga. Oh! <laughs> Ay, nako. Hindi ko na alam gagawin sa'yo kung paano ka ikukulong na hindi ka nakakatakas. Mm-mm, bilis mo, aba, basta pagkain. Mm, yung dalawang maliit. Hindi nga tumatakas. Ikaw tong pinaka-botsyog. Ikaw tong tumatakas.